Ay, sus, ang mga babies ko. Yan, ay, chan, magsasampo. Yan si Shelly. Bye-bye, Shelly. Bye-bye. Bye-bye. Apa man. Ang dumi mo naman, anak. Ay, sus, sus, Wow, so pretty yan na. Kinuha niya yung hat niya. Alam niya yung blue yung sa kanya. Tapos binigay niya kay yelo. Kuya Leron yung yellow. <laughs> Kuya Yeon, yellow. Parang maliit kay Leron na. Ano, tingnan mo. Ano ba yan?

Chesang, Boshi, Chesang, show your Boshi. Uh. <laughs> nun, Sige, takbo. Oh, hi cute na baby. Si Gitakbo, oh isus. Just... Up, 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 up. Ja. Huh. Ala, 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 ala. Ang ganda ng bata. Ah. Lengkiti ya ah. Ay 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 ay. ay. <laughs> yeah. Ah, iya. Yeah. Stop. Hey. <laughs> Stop.